Galaw.
Kasi mo
I-ano natin.
Kaso umina yata yung .tps.
.tps.
Ah.
Paano pagagalaw natin? May sasakyan. Ayan ang sasakyan.
Yung si Mongol tulog na.
Saan? Ay, hindi abot eh.
Siyempre.
Abot yan. Dungawin mo lang.
Ito yun, no?
Wala, hindi kita eh.
Sige, dungawin mo.
Sa Word ba? Ay pala nakatuwad.
Ayun guys.
Ano ba? Ano ba?
Ayun o.
Dilaw. Dilaw. Dilaw.
Oy, tamad!
Dilaw tsaka blue.
Dilaw tsaka
Dilaw blue.
Mongol eh ah.
Pwede mo. Yun ba?
Mongol Bold!
Dilaw blue.
May radiation dito. <laughs> May radiation dito.
Ang mga tawag yung karton ngayon.
Ano ba?
Nagkatauban tayo. Na
Nak, sa dalawa PC. Pakita mo isa. Yung laptop natin. <laughs>
<laughs> laptop nakatago na.
Hindi, no?
Yung laptop pagod na.
Ito na, ayun. Parang PlayStation lang eh. <laughs>
Alam ko nga niya, PlayStation eh.
Na ang programmer, ang web developer, at ang dictator.
Tingnan mo yung pag.
Ano tsaka blue?
Ah.
That's enough?
Anong kulay na blue? Ah, dyan. Ito.
Hindi, matingkad. Parang paano siya, parang violet na pag ano, matingkad na, paitim na, paitim.
Ah, parang violet. Ito, siguro.
Ito siguro.
Ayan.
Yan, yan.